Mic test. Kuya Ram, mic test.
Hello, Mike. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Wala ba akong muta, anak? Baka may... Tignan nyo kung may mga muta kayo o ano.
Okay.
Tignan nyo.
Waiting muna tayo.
Wala, kuya.
<clears throat> Waiting muna tayo, Kuya Ram.
Good morning po mga katekram, ha. Malakas.
So, yun na. Wait lang tayo ng unang magko-comment bago tayo natin simulan.
Kaaga-aga may manunood kaya sa atin.
Uy, si Rosemary Regualos. Ayan, good morning po. Sige, Tita Christina. Morenang Probinsyana. Ayan, Ana Leticia. Ako si Liway Gamit.
Pwede muna pala dahil paano ni Tito Gerald to.
Ayan, Melcon Balbalang, Grace Channel, Josephine Pontos.
Good morning, Tito Gerald. Thank you po. Ay, hindi. Pwede na. Good morning, katekram muna.
Okay. Pwede na, Kuya Ram.
Good morning. Good morning mga katekram. Go! Good morning po mga katekram!
Woo!
Parang hindi tayo sabay-sabay.
O, isa pa.
Good morning po mga katekram. Go! Good morning po mga katekram!
Good morning. Woo!
Yan, good morning po mga katekram. Sa ating po mga lolo, lola, sa ating po mga tito, tita, ate, kuya, mga nanay, tatay, at magandang, magandang, magandang umaga po. Kaya gusto kong magpasalamat itong araw na to, ito nga po yung araw ng flying ba?
Pa-flying ni...
Pa-flying kay Kuya Dave ni Ninong Gerald.
Yes. Ninong Gerald.
Nakakaalis lang nung kahapon.
Kahapon? Kailan ba, Kuya Dave?
Nung makalawa.
Nung makalawa.
Nung makalawa. Yan. Kay Ninong Gerald, Tito Gerald, thank you sa pa-flying na regalo mo kay Kuya.
Maraming naghihintay na ito, Tatay Ram, kasi nga, ni-reveal itong surprise na to nung birthday celebration pa ni Kuya Dave. Kasi, di ba, yung isa sa mga malaking...
Dito ka para i-front camera mo na lang kaya.
Oo. Okay. Yun. Siyempre, ang Kuya Dave natin.
Good morning po mga katekram. Hindi, watching po.
Pulang-pula. Birthday mo? <laughs> So, yan. So, anong siyempre masasabi mo kay ano? Ah, si tita muna.
Tingin
Good morning mga katekram. Happy Saturday.
Yun. Ganda ng araw ni tita.
na, ano daw masasabi kay
Ano masasabi mo siyempre kay ninong mo? At nag-effort siya para ma-experience mo to.
Thank you po, Ninong. Ito lang po yung ano, regalong ninervous ako.
<laughs> Ninenervyos daw po siya. Ninenervyos ka? Seryoso?
Eh, sa po, sinasabi po ni tatay, saan ba ibabagsak eh? Sa lupa ba o sa puno?
<laughs> Sa tubig daw, sa tubig. <laughs>
Iniisip ko po yung pagbagsak sa pag... <laughs>
Hindi, siyempre na.
Oh, may trauma kasi si Tatay Ram sa ano. May ano siya, anong tawag doon sa
Acrophobia ang tawag doon.
acrophobia?
Hands-on.
Oo. May coverage naman yun, Sir Mon, sa loob, no?
So, mamaya yes, meron po. Meron po, meron.
So hindi lang namin yung makikita dito dahil naka-recorded siya sa ano.
So, naka-recorded po sa taas. So, before, ay, after no flight po, kung may dala kayong hard drive or ano, ita-transfer po namin yung file.
I-upload na lang natin. Yes, meron, meron. Meron. Okay.
Transfer namin yung file po.
Sige.
Papalabasin ko po yung backfire ng aeroplano.
So mamaya pa yung briefing, no?
Ah, mamaya po, pagpasok natin lahat sa loob, sir.
Okay, sige, sige. Cover din na lang din natin.
Apo.
Thank you, Kuya Mon.
Yes, sir. Yes, sir.
Papalabasin ko po yung backfire.
Ang babait ng mga tao dito, kaTechRam.
Oo.
Ready na ba lahat?
Kapampangan din ba si Sir Mon?
Hindi po eh. Sa taga Baguio po ako.
Ah, Baguio.
Ba, di po to.
Oo. Single?
May girlfriend po.
Ah, may girlfriend. Ah, ipapanawagan sana natin. Baka lang, <laughs> shoutout mo naman si ano, The One.
Ah, hi Andrea. Nasa Canada siya ngayon. Taga Canada.
Uy, Andre. Uy, baka nanonood sa atin. Marami tayong viewers sa Canada.
Nga po.
Oo.
Hi.
Andrea.
Good evening. Ah, good afternoon. Afternoon sa kanila din.
Soon, yung pamangkin namin.
Magka-Canada po.
Hindi.
Hindi,
Magpa-pilot din.
Ah,
piloto, yan po yung,
Oo.
kasama po siya ngayon, hindi.
Hindi.
hindi eh.
Sayang. Pero okay lang.
Sa ano siya sa oo.
Pat.
Ah, so college po siya.
College, oo.
Oh, marami pong ano, marami pong taga-PATS, PhilSCA na pupunta sa
Mahaba-haba pa.
Baka bigyan mo siya ng tip pag ano.
amin lumilipad.
Okay lang ba?
Opo, pag nandito po siya. Actually, maganda nga po yun eh. Nag-enjoy kami pag yung mga students po lumilipad sa amin, nagtatanong sila, ano po ba dapat yung tinatanong? Paano sir kung natatakot ako sa una? Yung mga ganong bagay.
Oo.
So, sasagutin po namin sila para, ay, tatanungin namin sila kung gusto ba talaga.
Pala ng ano nito, Sir Mon, no?
Oo.
Very, oh, by hours yung ano niya, by operating hours yung maintenance niya.
Okay, Sir Mon, thank you so much.
Very meticulous.
So, yan, shoutout natin from Spain. Athens, Greece is 12:57 a.m. Wow, daling araw. Ninong Joe Roren, have a safe flight. Kuya Dave, Sir Tech June, good morning, 12:57 a.m. Wow. Ayun na po. Dubai, 1:57 a.m. Nanonood si Tita Jovita Araha. Sir, baka may gusto kang i-shoutout aside from Mama Andrea.
Lola Shoni, hello. Sa Chicago, Illinois.
Chicago. Uy, Chicago, Illinois. So, family mo, I mean, parents mo dito sa
Ma, Dad, hello. Nasa Baguio sila ngayon.
Ayun. Mapapanood nila, sabihin mo sa ano, sa Techram channel.
Sige, may message ko kayo.
Oo. Oo, yan, yan. <laughs> Oo, para ano, makita nila yung ano, live. Yan.
Techram.
Techram, Techram. Ayan. Shoutout sa mga taga Baguio dyan na mga nanonood natin.
Ganda po kaya ano natin sa ano to, ano, sa bahay, yung LC. Pag natutulan tayo.
Ng electric fan. <laughs> So ito na kuya. Ito pala yung
Cessna 170.
Cessna 172.
Yes po.
Yan.
So sige, ikot-ikot po muna kayo, silipin niyo yung aeroplano, silipin niyo yung loob.
Para, oo. 180 horsepower.
Tapos, opo, 180 horsepower. So sa horsepower wise, nasa taas siya doon kasi usually yung mga 172, nasa 150 lang.
Wow.
Ito medyo malakas, 150.
So ito po yung sasakyan ni Kuya mamaya. So may separate vlog naman to KaTechRam.
Yes po.
So dito naman po si Tatay Ram, Kuya Luis.
So ito po yung mga hangar, ito yung hangar 3, and ito yung mga
Ah, ito pala yung mga iba.
ibang aircraft.
Dito yung helicopter. May chopper.
Wow. Helicopter sermon, nakapa-under ka na rin?
Nakasakay na po, nasubukan na rin.
Ibang ano ba siya? Ibang operation? I mean, sobrang layo.
Iba po, malayo, sobrang layo. Sobrang layo po. Lalo na pagdating sa hover, iba na.
Okay.
And sa controls, magkaiba din po.
Wow. First time kong nakalapit, Kuya Dave, sa helicopter.
Eh, ito na lang pala i-alisin natin sa bahay. Tapos okay. Ganun pala kalaki ito po.
N2155Z. So ito po yung helicopter. Kuya, lapit ka doon para makita nila yung size niya in actual.
Ay, tatlo pala yung passenger.
Gwen Dumpao, yan, taga Baguio daw. From Israel, 1259, Teresita. Ano?
Lagay mo tong mic, no?
Kamusta ang feeling, kuya?
Okay lang.
Hindi ah?
Okay lang po.
<laughs> Ah, di ka ba kinakabahan?
Hindi po.
Hindi? Sure ka? Grabe, laki pala ng ano nito. Ang LC niya KaTechRam, sobrang... Oh, dito kuya.
Di ba yung eagle niya malaki yung pakpak? Kasi malaki yung body.
Oo. Kuya, dito ano. Kuya, ano, Kuya, ano, Kuya Luis.
Pipicturean ko kayo.
Sige, ikutan nyo lang muna.
Ah, ito nasa baba yun. Dito dyan, gagawin nyo dito. Dito naman po kasi sabit.
<laughs>
Bakal.
Ha?
Ito yung malaki.
Ayaw nga, laki pala niyan, ano?
Hindi, ginagawa pa yan.
Wow.
Ate tayo yung ba pwede pandagat to?
Hmm.
Pwede po pandagat.
Pwede siyang umano sa dagat.
Ayun, meron po siya ano.
Asan? Ah, oo nga, no.
Meron po ano.
Basta pag inano mo na, wag mo agad.
Bye-bye na, ah. Kaya gano'n ito, iaangat ko na nasa sakay pag gano'n sa diretso. Punta kami ng ano to, sabay mo.
Oo. Gawa ka nung ano, smiley face.
Wag ka agad maglo-loop to loop.
Yung may smiley face na usok.
Ay, bawal po yun. Wala po.
Wala yan.
Wala ba yan?
Wala yon. Ayan na. Naku.
Opo, si Kuya Dave din po. Ah, nako. Nako ang lola. Ano? Huwag po kayo mag-alala, mga professional po yung mga ano natin.
Ako po driver, professional din po ako. Pag sa land, pero pag sa airport, sa ano, hindi ko na alam.
Ah. Hanggat naka-parking.
Professional habang
Huwag po kayo
Professional.
nakapark.
mag-alala, nag-drive din po ako ng sasakyan.
Oh, pare-pareho lang yan.
Ba't gumagalaw yung ano?
Pareho naman ito, tama. May hinahatak, may
Kaya lang iba
Mm.
pinupul.
ang ano
Mm.
Ah, kala ko
nito, yung steering wheel nito iba kaysa
Mm.
gumagalaw na.
sa kotse.
Ayun, nakateka. Gumagalaw nga, nakikita dito.
Kuya Mon, saan si Kuya Dave?
Birthday po niya ngayon, nagsimba lang.
Ah, hindi. Itong anak ko.
Ay, si Kuya Dave. Ay, sorry, Dave din yung isa eh.
Kanang kaliwa. <laughs>
Dave rin po yung isa eh.
May pangalan pong Dave at Luis Suka Tekram sa mga pilot.
Ah, sorry. Oh, ang galing yan, oh.
Kapangalan po niya. Oo nga eh.
Opo, Dave Lewis. May Dave Lewis yun po sa amin.
Oh.
Ah, pareho sila.
Nakakatawa na nakakaiyak si Tita Ethel. <laughs> Sabi ni Tita Ziatile.
Pero luluwag naman
Ayan.
Isipin mo naman, anak ko.
Oo. Oo. Katekram, yan. Pag-pray ho natin ng safe travel. Ayun na, Katekram.
Yes, yes. Oh, there you go.
Naka-vlog ho yan ng close-up kay Tatay Ram.
Oh, eto na.
Sige pa.
Tapakan mo yung pedals. Tama layo, left, right.
Here's the reality.
Ay, na Katekram.
Here comes the reality.
Yan na, Katekram.
Pero
Lilipad na ho sila. Kuya Ram, tanungin mo kung anong pakiramdam.
Si Kuya, hindi ko pa natanong. Nak, kumusta yung puso? Okay lang.
Ayun na ho, Katekram. Sinusod na po yung mga seatbelts. Ayan po si Kuya Luis.
Mas ano talaga si Dave ng lapit na lapit sa kahit sa kotse pagdadrive, masyadong close.
Nak, huwag mong kakalimutan.
Kasi kailangan nun talagang medyo kasi pag nagano yung sasakyan,
Mahal na mahal ka ni tatay, ha?
Distance.
maano ka
Kuya.
Safe flight.
Kuya Noah.
Ayan, Katekram. Ayan, Katekram, set up muna sila. Shoutout po sa 1,853.
Nagda-drive ka din, Kuya? Kuya Luis? Nagda-drive ka din?
Aeroplano po, yes po. Mga license.
Ayan, ingatan niyo po Lord ang mga bata, sabi ni Tita Loretta.
Sorry. Thank you, ah.
No worries, sir.
Medyo malikot lang po ang aking kamay.
Yan po sa 172, that's all.
Step po sila makabalik.
Timer.
Timer starts
20 minutes.
20 minutes on flight. 6:30. So, 20 minutes daw po sila sa air. So, before 7. Ayan, Katekram. Dito po sa camera, hindi na po masyadong kita. Ay, kita pa pala. Ayan po sila, Katekram. Tingnan natin sa naabutin ng camera natin. Ayan, ang Kuya Dave po natin ay nasa Himpapawid sa mga kasalukuyan. Ayan, salamat po. So here we go. Woo! Nalibang ho tayo dun sa mga maliliit na eroplano. So yun na, Katekram. Woo! Palakpakan naman dyan, Katekram! Thank you kay Ninong Hunter. Here we go. Uta, si Kuya Dave yung nag-aano talaga, oh. Si Kuya Dave yung nag-aano.
Woo! Palakpakan naman, kaTechRam. Ayan na. Woo! <laughs> Ah, nakakahinga na daw si Tita Ethel. <laughs> Nakakahinga na, Tita?
I can breathe now.
Wow. Ayan na, kaTechRam. Woo! Ayan, si Tatay Ram nang magche-check dyan para meron tayong far perspective. Woo, kaTechRam, ayan na. Tapos na ang ating kuyas. Ayan. Si Tatay Ram na muna yung mag-interview. Mukhang enjoy na enjoy ang mga bata. <laughs> Ano, kamusta? Ayun, doon ka muna kay Tatay Ram. Doon muna kayo kay Tatay Ram. Ano, kuya? Oh. Ha? Sarap? Ano, round 2? Isa pa? <laughs> Hindi na nga makahinga si lola mo eh.
Maangat-angat to.
Oh. Oh, wait lang, wait lang. Relax lang, relax lang. Yeah, magkwento kayo isa. Eh, wait lang. Dito ko, dito kayo, dito kayo, dito kayo. Tatay Ram, interviewin mo na.
May sinasabing ultralight si...
Ah, yung pong ano, open siya, yung wala siyang ganyan.
Oo, walang
Open, open na open siya.
Hindi po, ano, naka ano ba yun?
Nakaupo lang ng ano, parang yung nakaparachute lang.
Wala ka namang helicopter.
Oo.
Ganun lang siya. Pero ano siya, yung plane siya.
Pwede yun.
Ultralight.
Maganda yung helicopter. Ganun lang ah.
Oo, taas.
There's another one. Oh, that's the plane.
Dito ba? Binababa yun.
<laughs>
Kasama po daw po yun eh.
Ah, sa experience. Okay.
Na po.
Okay, dito na.
Kausapin ko lang si Tita Jo.
Okay, so ayan. Ah, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Mga pogi. Okay na, aalis sa pwesto nyo. Ayan, oh, share your experience. Oh, isa-isa. Sinong mag... Oh, Kuya Dave, ikaw muna dahil nasa front ka. Oh. Tell us your experience.